Good morning, everyone! Welcome to my channel. So, saan ka man naroon, ano man ang iyong ginagawa, tutok lang sa ating YouTube channel, Madam Isyu, at ating pag-uusapan ang mga issue dapat alam mo. Okay, so napakarami pong mga pangyayari, no? Masyadong maaksyon ang mga pangyayari after ng midterm election. Isa nga po dito ang umuusok na balita na ating tatalakayin sa araw na ito ay ang mula sa Philippine Star, ang pagtawag ng courtesy resignation ni PBBM sa kanyang mga cabinet secretaries. Okay, basahin po natin from Philippine Star. Okay, breaking news, President Bongbong Marcos Jr. calls for the courtesy resignation of all his cabinet secretaries on Thursday following the results of the recent midterm elections. Okay, this is not business as usual. The people have spoken and they expect results. Not politics, not excuses. We hear them and we will act, he said. Okay, so ito po ang pahayag ng ating Pangulo at basahin po natin na ilang comments ng ating mga ka-issue kaugnay ng bagay na ito. Okay, mula kay Gianas, the audacity to call for the resignation of the cabinet when he himself is incompetent. Okay, yan po ayon sa kanya. Okay, mula naman, mula kay Jose M. Velasco Jr. Yan, sabi niya, who should resign? Is it the cabinet secretaries or is it the president himself and the speaker of the house? So, nagtatanong po si Jose Velasco, no? Okay, from Lou Chester Nolledo. Ito po ang kanyang komento. For the Japanese, if there's a failure in the system, then it's the head is the first one to resign. Okay, so ayun po ang kanyang komento. Okay, so mula naman, mula kay Franco Ray Santos, we hear them and we will act. Then, act, Mr. President. Step down. <laughs> Okay, so yun ang kanyang panawagan. Okay, nagpapanik na nga ba? Nagkakagulo ang Malacanang? At ano nga ba ang kaganapan ano, sa pangyayaring ito? Ba't kailangan niyang hingan o mag-request siya ng courtesy resignation sa kanyang mga cabinet members? So, Ito po ang ating kokomentaryuhan, ano, <laughs> bigyan natin ng pulso. Ano nga ba ang tunay na dahilan? Okay, so bakit nga ba natalo ang mga manok ng Pangulo, 'di ba, sa nakaraang eleksyon? At ang kanyang alyansa naman ay hindi lahat nanalo, no? So yung 12-0 na kanyang pinangampanya ay hindi nagkaroon ng kaganapan. So ano nga ba talaga ang problema? Okay, so ayon nga kay Toby Tiangco, kung wala pang impeachment, kidnapping, pasok ang alyansa sa Mindanao, no? So meron daw, batay sa mga surveys, ay merong 9 na rank na pasok sa alyansa. Pero after ng mga pangyayari yan, kidnapping and impeachment para sa Vice President, naging 4 na lang ito. Okay. So ano nga ba ang dahilan? Mga ka-issue, <laughs> masyado nga ba hindi maganda ang performance ng kanyang mga cabinet members? Okay, so bakit nalaglag ang mga ito sa nakaraang eleksyon? Okay, so ayan, kung mabasihan natin, batay sa interview sa kanya ni Ka Tunying, ang sinasabi sa pwedeng dahilan ay ang kanyang kabaitan. At ang kanya naging tugon naman ay anong gagawin niya, no? Siya ay likas sa bait. Babaguhin ba niya ang sarili niya? Siya ba ay magiging gawin niyang masama ang kanyang sarili, no? So, ayun ang kanyang tugon. Okay, so ano pa ba mga ibang, ayon sa ating mga political analyst, pwede rin mga dahilan ang mga social problems na nanatili at lalo pang lumala sa panahon ng kanyang administrasyon. So, halimbawa ay ang korupsyon na sinasabing naging laganap, no? Lantaran at malawakan sa ilalim ng kanyang administrasyon na kung saan tayo mismo mga ka-issue, ang mga simpleng mamamayan ay natutunghayan natin ang mga pangyayaring ito. Okay, ano pa? Ang patuloy na pagtaas na bilihin na dinadaing ng mga mamamayang Pilipino at nakita nilang sa kanilang palagay ng ating mga ka-issue ay walang ginawang aksyon ang administrasyon. Ganon din ang napakababang sahod na sa tuwina ay dinadaing, no, at nirereklamo ng mga simpleng mamamayan. Sahod na sinasabing hindi makakapagbigay na isang disenteng pamumuhay sa mga mamamayan. Dagdag pa rito yung kaguluhan nga na naganap sa eleksyon. Okay. At ang mga aksyon ay mukhang hindi pumapabor sa Pangulo, di ba? Dun sa kanyang victory celebration ay naging viral dahil Sa limang nanalo mula sa alyansa ay isa lang umattend sa katauhan ni action star Lito Lapid. At ito ay medyo merong question mark, ano? <laughs> Nanalo sila pero wala na silang ay pag-cooperate sa Pangulo, to think na ito ay celebration o bubunyi para sa kanilang pagkapanalo. Okay, so speaking of corruption, sabi nga ng kanyang mga kasama sa alyansa, katulad ni Lacson, ay ayon sa kanya, ito ay maituturing na most corrupt budget. Yung nakaraang budget 2025, sinabi niya na ito ay maituturing na most corrupt budget in history. Okay, na kung saan aware naman tayo, no, doon sa mga blanco at ayan, kung anong mga pangyayari dito sa budget na ito. Okay, so ano nga ba ang mga <laughs> mangyayari after halimbawa na mag-resign? Pwedeng sasampahan ng kaso, tapos ay matapos kasuhan ay wala nang mangyayari. Parang baka magmumoro-moro lang, no? Iniisip ng maraming netizens natin. Okay, so batay naman sa ilang political analyst, sinasabi nila na marahil ito ay paraan niya para maitaguyod, no? Para mai-save pa yung 3 taon na nanalalabi sa kanyang administrasyon. So, gumagawa siya ng paraan para maging maayos to at maipagpatuloy yung kanyang panunungkulan bilang Pangulo. Kasi sabi nga ni Imee Marcos, ang kanyang kapatid, ito ay hindi Marcos government, kundi ano, Romualdez and ito may tutuloy Romualdez and Araneta <laughs> government, kasi nga ay malinaw naman, no? Aware naman tayo na merong mga nangingialam sa kanyang pamamahala bilang Pangulo ng bansa. Okay, so kailangan niyang magbigay, magpakitang gilas siguro, magpakita ng effort. <laughs> Ayan, para tangkilikin pa rin ng mamamayang Pilipino, or else, sabi nga ay baka siya ay maging lame president. <laughs> Ayan ang sinasabi nila. So, katulad nga ng sinabi ni Senator Lacson, so kailangan siguro magkaroon siya ng tinatawag na bastonero, no? Isang alalay na magpapakita ng Katapangan at kagitingan, determinadong pamumuno, no? Kung kinukumpara nga siya ay parang opposite ng kay Pangulong Duterte na nagpakita ng strong political will, na masyadong determinado sa bawat kanyang salita. Di ba? Nakita naman natin kung paano ang malalaking kapitalista ay napasunod niya. Yung ilang years na hindi nagbabayad ng buwis like Lucio Tan ay naobliga niya, no? At talagang natakot ang mamamayan at na sumunod sa kanya. So parang nakita natin sa kabuuan ng bansa, ano ba yung pinakikita sa Davao City kung gaano kadisiplinado ang mga Dabawenyo. Nakita naman natin, maging yung slums area, squatters area sa kanila ay napakalinis, no? Nagawa niyang pasunurin ang mga Dabawenyo sa lahat ng patakaran ng syudad. So, ganun din sa kabuuan. Bilang naging pangulo, pinakita niya yung kanyang, sabi nga, may konting bagsik, no? May gulpi de gulat na pamumuno na yun ang hindi nakikita. Di umano, no? Ayon sa mga political analyst at maging sa mga simpleng mamamayang Pilipino, hindi nakita yung kanyang pagiging disciplinarian, na pagiging determinado sa anumang proyekto o gawain na gusto niyang mangyari sa bansa, no? Medyo ito na nga ba sinasabi ni former President Duterte na pagiging weakling, pagiging weak leader? Ayan, komentuhan niyo po ano <laughs> masasabi niyo, mga ka-issue. So ito po ang ating topic na pinag-usapan ngayon hanggang sa mga susunod pang paksa dahil masyadong mainit at maaksyon ang mga <laughs> pangyayari sa mga araw na to. Okay po, mga ka-issue, salamat sa inyong pakikiisa at hanggang sa susunod na issue. Bye and thank you.